Good day sa inyo mga master. So welcome back to my YouTube channel. Meron tayo ditong unit na Aerox. Ayan. So ito yung kanyang chassis, tsaka mga wiring. Ganyan ako maghugot ng makina sa ating chassis. So mapapansin nyo dyan, wala akong hinuhugot na connection pagdating sa ating mga socket dito sa harness kasi mas maalwan para sa akin yung gantong setup. <clears throat> So ito yung makina. Ayan, virgin na virgin pa. Mapapansin nyo dito, wala pang tama yung ating bolts, yung kanyang bolts. So ayan, ako pala siguro yung makakapagbukas nito. Makina na to. Issue nga pala niya, napakaingay ng makina. So, okay naman yung cam bearing. Tansya ko dito, may problema yung connecting rod. Then buksan natin para makita. Okay. Subaybayan nyo lang yung pagtatanggal ko. Okay. So ganito ako mag-remove ng ating cylinder head. Ayan. Gamit ako ng deep socket 12 mm. Ayan. Ito yung inuuna ko sa ating cam gear. So gamitan ko siya ng impact wrench. Ayan, na-remove ko na siya. Lagay ko dito. Ayan. The next ay yung rubber na to. Ayan. Nandito siya sa ating tensioner. And then remove natin yung tension ng ating tensioner. Ayan. Kaya tinawag siyang tensioner kasi siya yung nagte-tension para humapit yung ating kadena o timing chain. Ayan. Diba, luwag na siya. Hugutin ko naman ngayon yung ating cam gear. Ayan. Sa paghugot ng cam gear, ganun lang. Then, hugutin natin yung tinatawag na compression release. Ito yan. Ayan. Buhayin natin yung ilaw.
Para mas maliwanag, ito yung LED lights. Yan. Oh, init. Summer na summer na. So yun, no. Nahugot na natin yung cam gear. Ayan. So may problema pala. Yun. Kitang kita. Durog, durog na durog. Durog na durog ang cam gear. Yan oh. Kita niya. Yan ang naging problema. Durog ang cam gear. Yan. Zoom natin. Ano? So yun. Yung mga bulitas. Yung mga pinagkapitan ng bulitas na metal na ganito. Pumasok na din sa loob. <laughs> Ayan. Yan ang problema. Maingay na motor. So next, kuha tayo ng Allen wrench 5 mm. Ito yung Allen wrench 5 mm. Ayan. Ito. Sukat. Yo. Then banatan natin ng impact wrench. Diba? Isang kamay <laughs> lang yung gamit ko. Kaya medyo magalaw yung video. Tama natin. Ingat lang ng kaunti guys sa paggamit nga pala ng impact wrench, no? Kasi very powerful din yan at madaling makalos thread. So gamit ulit tayo ng, oops, nagpatak. Gamit tayo ng 12 ulit. Cross pattern. Pag pinalawagan to, ito naman. And then itong taas. Tapos ito, baba. Okay? So dito tayo mag-umpisa. Yung tanggal ko na isa. Dalawa. Okay. Tanggal ko na yung dalawa. Okay, ulit natin. Deep socket. Ulit.
Then, so kailangan natin tanggalin yung washer. Cylinder head. Natin dito. Washer ulit. Ay, ulit natin dito. Ayan. So, ngayon, pwede na natin hugutin yung head. Ito pa nga pala yung dalawang washer. So, ayan na yan. Pagka nahugot natin yung head. Kasi malalim dito sa portion na yan. So, paghugot ng head, ganyan. Yun. Hugot na. Ayan, cylinder head. Charan! Uy, kinakalawang siya. Napasukan ng tubig, oh. Ayan. Yun. Tapos, ito yung block niya. Ouch. Yun, oh. Kita nyo ba?
Yan o. Meron pa rin paninda dyan sa ano, hindi mo pa rin.
Lalim. So, papalitin na din siya ng block. Silipin natin. Ayan. Yung guide, ito. Ito yung guide. Ayan. Ngayon, mapapansin nyo ba yung mga buhangin na yan? Dapat na natanggal muna yan. Kaso wala yung compressor ko dito. Kasi nandun sa site na pinagagawan ko. Nagwa-wiring kasi ako ng bahay. So, ayan, kasama ko ni na foreman. Siguro, tatanggalin ko muna yan. Yung mga buhangin na yan. So, ayan. Ganyan lang mag-remove ng cylinder head. Ayan, ito yung mga parts niya. Ayan. Ito, bolts na to para hindi malito. Nagsama-sama ko na dyan. Ito yung lahat panlabas. So yun, nandun yung CVT. Cylinder head. So, dito na lang muna.